Hey guys! Ako si Weng and currently nandito kami sa Chinese store dito sa Pandan Antique and currently namimili kami ng mga uh, pangregalo na ipapabunot namin bukas sa aming mga parent leader because tomorrow is our Christmas party! Yay! So ayan si Ma'am Mia, namimili siya ng mga um, kulang namin ng mga items na hindi nakuha dahil supposedly yung item na dapat naming dalhin is around fifty-five to fifty-six items dahil yan yung mga estimated number ng mga parent leaders na bibigyan namin bukas. And yung gagawin namin is uh, isusupot namin yung mga uh, items na yan and lalagyan ng number. And bukas is magpapabunot kami. Whatever number na nagko-correspond sa number ng mga supot is yun yung kanilang gift. So, yan. Super excited kami nung time na yan, guys. Um, wala kaming budget. Sobrang tipid namin kumuha. Buti na lang, sobrang mura din dito sa Korean store. Around mga thirty, twenty-five, yung mga twenty-five pesos only yung mga items. Pero yung pinakamahal namin yung mga uh, maswerteng nakakabunot, makakabunot ng rice cooker. So, meron kami pa rice cooker. So, ayan. Kompleto na yung aming pinamili. And currently, dinadala na siya sa counter. Buti na lang mga mababait at mga nag-a-assist talaga yung mga staff dito. So, ayan. Di talaga kami nahirapan and nakalibre pa kami ng brown uh, na supot. So, supposedly, bibili pa kami ng uh, Christmas supper. Kaya lang naisip namin na mas mapapamahal kami dahil pupunitin lang din naman. So, why not na idagdag na lang sa mga items na pamimili namin. Ayan. So, may mga libre na kaming mga brown na supot dyan. <laughs> Sobrang tagal namin sa counter. Kaya, buti na lang, wala masyadong namimili. So, ayan, dahil tapos na kami sa aming mga pinamili. Ayan, nilalagay na lang siya sa karton. Sobrang lapit lang ng munisipyo dito sa amin. Ayan lang yung munisipyo. And ayan, nakahanap na kami ng tricycle. So, pasakay na kami, guys! Sobrang nag-enjoy talaga kami, <laughs> talaga kami dyan. <laughs> Hindi na ako nakapagsalita dyan. Kaya ngayon, voice over lang ulit tayo. The real plan is, yung gagawin namin, isa lang yung sasakay sa tricycle at ipapadala lang namin yung mga box na yan. <laughs> Dahil sa sobrang tipid, para twenty pesos lang yung pamasahe. Kaya lang, uh, biglang uh, parang umulan. Kaya naisipan na namin na sumakay na lang. <laughs> Buti na lang meron kaming financer thanks to Mike na yan, shoulder niya yung aming pamasahe.
Ayan na, sobrang bilis lang ng aming travel. Buti na lang mayroong tumulong sa amin. Isa din siyang uh, tagabantay dito na four P's beneficiary. Kaya medyo hindi kami na nahirapan sa pag-akyat ng mga pinamili namin. Buti na lang tumulong. Dahil yung elevator pala, pag around six or after office hours is hindi na siya gumagana. Buti na lang nandito si Manong para uh, buhatin yung mga box namin. So, ayan si Pamilya. Sobrang gulo ko naman mag-video. Pasensya na po. Ayan, si Ma'am Tere. Yan po yung aking office mate. She's already fifty-nine years old, turning sixty. Yay! Pero sobrang sexy pa rin yan. Hindi halatang six, magsi-sixty years old na siya. So, ayan, eto na kami sa office. Hi! So, ayan si Nang Joy. So, after training namin, hindi ko na na-video yung aming parent leaders training. So, after training, dumiretso na kami sa uh, Chinese store dahil um, maaga pa kasing nagko-close yung mga stores dito sa Pandan. So, ayan, ayan si Michael, bit-bit yung kanyang mga dala-dala, and si Mami Mia. And our plan is, um, ilalagay na namin siya sa lalagyan. <laughs> Ayan si Nang Joy, nag-hi sa inyo guys. So, nag-set up na ako ng camera para makita nyo yung glimpse ng aming gagawin. Alam nyo ba guys, nung mga teen pa lang ako, uh, high school or elementary yata na grade, hanggang mag-college, pag Christmas party, nawawalan na ako ng gana pag alam kong baso or plato yung nabubunot ko. But ngayon, na <laughs> thirty na tayo, thirty-one na tayo, I'm super pumped and excited pag nakaka-receive ako ng kaserola, baso, um, mangkok, uh, sandok. Yan na yung mga gusto kong nare-receive, nare-receive na mga gifts sa mga nagbibigay. So, ayoko na ng mga figurines, ayoko na ng mga, mga notepads. So, na-realize ko lang na habang nagkakaedad tayo, nagmamature yung isip, is naiiba din yung mga gusto natin sa buhay. So, ayan. Anyways, guys, hindi pala kami nakapamili ng mga biscuits and um, candies dahil close na nga yung mga grocery stores dito sa Pandan. So, around five P M in the afternoon, five thirty, close na yung lahat. Sobrang tahimik dito sa Pandan. Kaya, ayan, pag hindi ka talaga sanay, so, mahirapan ka talagang mag-adjust. Buti na lang, Mahilig naman ako sa tahimik na lugar, kaya okay na okay lang. So, ayan, ayan na yung mga coriander na gusto kong nare-receive kapag Christmas. Kaya I'm super happy and pumped na kapag yan yung mga nare-receive ko, yung mga baso-baso. So, sobrang nakaka-excite lang, guys. So, ayan, mga lalagyan ng tubig. Ayan, dyan namin siya ilalagay, guys. So, hopefully, kahit sa simpleng mga gamit na to, sa simpleng gift na to, is ma-appreciate ng aming mga parent leaders yung aming gestures na mag-try magbigay sa kanila kahit na simple token of gratitude lang ito. It is also our, uh, way of saying thank you dahil for the past years, for the past months, sila kasi yung aming extension or yung aming galamay sa field. So, kung hindi dahil sa kanila, hindi magiging madali yung buhay namin bilang isang field worker sa, sa Pandan. Kaya, we appreciate their efforts. Kaya bukas, our goal is to make our parent leaders happy. Yan. So, <laughs> ayan, pinapakita ko na yung mga prices. Kasi kita yung prices na fifty. Baka tumawa sila na, oh, fifty pesos lang naman pala to. But I know they won't react. Kasi, alam ko namang grateful yung mga parent, parent leaders namin. So, ayan. Ay, natawa ka. Ano ba? Ano? Right. So guys, today is the day. It's our Christmas party and meron kaming palechon. So ayan, meron kaming isda. Super fresh siyang nakuha sa dagat pa. And ayan, meron kaming lechon. Sobrang happy. And ayan, eto pa yung aming mga handa. Meron kaming kutsinta. Meron kaming unlimited <laughs> na lumpia. Ang dami kayang lumpia, guys. At saka meron kaming Uh, bihon, at saka another set of lumpia. <laughs> And native chicken na adobo. At saka, sobrang daming rice. Akala namin magkukulang yung rice, pero hindi pala. So, ito yung aming pinuntahan. Dito kami sa Gia, sa Binitsuba kung tawagin nila. So, eto, sobrang ganda. As you can see, yung aming venue ng Christmas party. Eto. Ayan. Alam niyo ba guys, sobrang linaw ng tubig. Makikita mo talaga yung ilalim and meron, merong mga isda pa dyan na mga palangoy-langoy. So, ayan. Hopefully nakita nyo. Nakita nyo ba? Ayan. Sobrang linaw ng tubig, guys. Ito yung um, so far, by far, na napuntahan ko dito sa Pandan na sobrang <laughs> linaw. So, ayan. Haggard na tayo dahil naging host ako for today. Pero kaya lang yan, as long as mapasaya natin ang ating mga parent leaders. Ayan. So, nakailang ulit ko po siyang videohin kasi I cannot get over sa sa view na to. So, mayroong hanging bridge dyan, guys, na dyan dumadaan yung mga residente papunta sa uh, main na barangay. So, ayan. So, ayan yung aming mga parent leaders. Yung mga naka-pink na yan, guys, P Ls namin yan. So, ito yung venue. Ayan. Nandyan sila. Kasi mas mahangin dito, guys. Ayan. Kanya-kanya na silang posing. <laughs> Ayan. Ito talaga yung aming hall. Diyan kami nagpapagames. Diyan kami nagpe-videoke. So, I can't get over again. <laughs> So, binidyo ko ulit. I don't know why. Ang dami kang video pa. Ay, nako. And to my parent leaders, thank you so much for being super supportive with our program implementation. Sobrang nakaka-proud na I've been part of this program for the past five months. Thank you.